Mm, naggagawa kami ng merienda ni Kabagis. Oh, i-comment nyo nga guys kung alam nyo ito, kung anong tawag nyo sa ganito. Oh, be, ano ba to? Ay, kaya nga nila i-comment, di ba?
Ano, bahala na sila kung anong tawag nila dito. Why?
Oo.
What's that? Ah, thank you!
Mm.
Uy, very good.
Sarap guys, oh. Sobrang creamy. Oh, wala namang special na okasyon. Trip lang namin. Basta pag magkakasama kami kung ano-anong nagagawa namin.
Oh.
Tulad nito, banana cue. Mm.
Lagyan to ba ng ganito?
Tanim to nila amang sa... Saan ba to?
Surong?
Surong. Mm, surong guys. Pinito ko. Tapos lalagyan niya ng mayonnaise.
Lalagyan pa ba?
Ay, hindi ko nga alam, hindi ko nga alam to eh.
Nilalagyan? Experiment tayo.
Ah. Yan. Lalagyan pa daw to ng 2 days. Pero walang 2 days, kaya ano lang meron?
Three days.
<laughs> 3 days ko na. Si Inas tumatawa dun, oh. Madami kaming utang sa tindahan. Ala.
Bibili na lang ako ng two days.
Oo.
Para masarap.
Hindi Mm, kanakmanin. Oh. Ay. Oh, wait lang, Malo. Ikat mo muna. Oh, Ate, para sa'yo talaga to. Kasi alam namin naglilihi ka.
Ayan. Ano yan?
ah?
Ano yan?
Iko-comment nga nila ate kung ano to eh, kasi ako hindi ko rin alam.
Ay, paki-comment na.
Oo, paki-comment guys.
Oo.
Huwag niyo naman i-comment na feeling kami. may nag...
O, te, may nag-comment kasi.
Baka naman kasi.
Oo. Ang pipiling daw natin.
Ano ba? Oo.
San banda?
Simple tayo.
Paki, ano, pakisabi.
may may basher na tayo, ate.
May basher agad tayo. Nag-iisa pa lang siya. Binili lang?
Mm. Oo, te. Ang dami-daming ano.
Asa pala.
La, ay, binasa ko yung mga comment.
Mm.
Lahat good comment siya lang.
Oo.
Tapos siya lang yung ano, 'di ba? Sabing piling
Oo.
Ano sabi mo, te?
tayo.
Kulang sa aruga?
Kulang sa aruga.
Silent silent basher yun.
Oo ah. Pag kulang sa aruga, ah, magpaaruga.
Ano? Kunak maninin.
Magpaaruga ka mo. Magpaaruga, tapos oh.
Layo no. Shout out.
Shout out ka mo.
Oh, sama na. Shout out sa'yo, basher. Hindi po feeling sila mama ko kamo tsaka si tita.
Oh, sabi mo, sila mama at tita.
Hindi, hindi kami piling. Magaganda lang talaga kami.
Ah, ah. Oo.
Ah!
Ayun naman pala.
Kunak maninin.
Agree ka ba, te?
Agree, agree, agree.
Mm. Isang excuse me naman dyan.
Oh, excuse me, wait. Yung taga-video natin.
Oo.
Salamat ah.
Di ba taga-video natin?
Ate, tikman mo na kung masarap.
Ano, mahulaan ba nila yan?
Ala, kumain ako ng kumain ako ng saging kaya masyadong matamis.
Oh.
Oh.
Tikman nga, ano masarap?
Lasang mayonnaise.
Ay, ganon.
Bakit mayonnaise? Patikim daw.
Nilagyan namin.
Oh, sa mga nakatikim na nito.
Paki ano, paki-comment po kung ano tong ginawa. Ginawa namin.
Oo, basta may ano siya, may gulaman siya. No.
Lasa yung ano, te, no?
Ano?
Mayonnaise na may tamis. Halo-halo. Tamis alat.
Oo. Ate Rosing! Ano yung asawa ni Kuya Ronald Vlog? Mm, para sa'yo to. Ito naman, may singer kami.
Punta ka na. Punta ka na. Oh, be, asan yung anak mo, be?
Asan yung anak ko?
Oh, be.
Walang damit.
Be, yan talaga yung realidad. Yung may anak talaga.
O sige, bye!
Oh.
<laughs> Okay na daw, okay na.